Para sure na sure. Yan.
Plato tayo, baka tumalsik yung ano.
Hindi pwede.
Yun.
Oh, oh.
Oh!
Parang pizza na yung itsura.
Easier. Kung, kung malakas lang ang loob niyo, pwede niyo naman gawin yung ganun. Pero, ay.
Mahina. Wow! Sarap.
So, uh, pwedeng iba-ibang ingredients. Ito ha, kasi baka mamaya may bulok or something. Gusto natin makita. Tsaka pag may shell, mas madaling tanggalin kapag may may shell. So for this recipe, gagamit tayo ng anim na itlog. Para isang pan siya. Ayan. Fresh naman pala. Yung host. Thank you. Ayan. So makikita niyo talaga, pag nakita niyo yung ano, malalaman yung fresh, may parang puti siya sa side ng, ng yolk.
Ah, mm.
Ibig sabihin, ay fresh pa yan.
Y- yun ang fresh.
Pero pag matubig na, tapos wala na ganyan, ibig sabihin luma na yung itlog.
Pero meron po kasing egg na parang orange ang ano, yung pinaka.
Yun ano, meron naman ganun eh. Yung color nag-vary eh, depende rin talaga. Meron pa nga pag double yolk, diba?
Opo, double yolk.
So ito po si Chef Del. Siya po ang nagluto ng mga sample na tinitikman nyo.
Wow, ang sarap.
So si Chef Carla ang demo, si Chef Del ang.
Kaya kung hindi masarap, huwag mong isipin ko.
Nakasama ni Ma'am.
Yan.
So, hindi pa siya gusto tanggal ng kamatis dun sa ano niya.
Gagawa ko na ng omelette, promise.
Egg lang, walang kamatis.
Gagawa ko ng omelette.
Paano ba tayo sila dito? Chop suey, chop suey.
Kaya pala ang gulay. So, lagyan lang natin, yung isang sachet natin for this recipe, i-half lang natin. Yung half of it, lagyan natin sa eggs, half dun sa pag-isa natin mga gulay. Yan.
Exercise tayo tuwing umaga.
Yan. So, tingnan tayo, napakabilis lang itong recipe na to. Kahit sino kaya lutuin. Okay?
Yan, yan ang maluto bukas.
Dito medyo crucial yung pan na gagamitin. Para hindi kayo mahirapan. Gumamit na kayo ng, I think this one is ceramic coated or Teflon.
And then also, ang pan, dapat iniinit din ng mabuti para hindi dumidikit. A part of that, na maganda yung pan, mas maganda mainit siya ng mabuti. Kasi nakakatulong yun sa pagiging non-stick ng pan.
Mm.
Ayan. So, isutay na muna natin ang ating mga gulay. Parang kanina lang. So, unahin ulit natin ang bawang. Pero bawang kumakain pa rin.
Hindi din.
Ano?
Hindi rin. Naubos na nga
Pero pag hindi mo alam, makakain mo.
Oo nga.
Diba? Hindi, pero sinabi mo.
Parang dapat yung ano kanina, yung pagsubo niya ng tilapia, dami ko. Naubos na na yung sa tumbler eh.
Kumain.
No. Kanina pa yung gano'n niya ng tubig.
Yan. So, saute. Then, ilagay natin yung other half.
Oo, sarap.
Yan.
Bawat mata, Magi ang sarap.
Yeah, yan, sir. Kanta na.
Magi ang ligaya, bawat mata, Magi ang sarap.
Hindi mo nilalagay ito. Yes.
Ayan, may ta- meron kayong singer.
Eh, dyan naman.
Meron pa ang background music ko. Sir, game.
Oh, five, four, three, two, halo, halo, and lang.
O, di ba?
Ma'am, ano yan? Dapat ba, dinudulog pa yung kamatis?
Um, hintayin niyo lang siya maluto. Kahit hindi naman kailangan tuloy. Kasi lalambot din naman talaga.
Okay lang. Bawat mata, Magi ang ligaya, bawat mata, Magi.
Yan.
Mike, sino ba? Si Maggie ba buhay pa?
Hindi. Sasagot si Tita Maggie ah.
Ako, bubuhay pa po siya, minumulto na niya tayo ngayon.
Hindi ba si, si Ate Maggie ba?
Yung sa commercial yun.
Si Maggie po, lalaki po siya.
Si Maggie ba?
Ang nag-invento po ng Maggie ay si Julius Maggie. Ay, may mag-uusap sa likod.
Uy!
Mark Julius! Ayan, at dahil second name mo, Sir Mark, ay Julius, magkaka-love life ka na ngayon. Claim mo yan.
Ay,
Mag-Maggie ka na. So, si, ano po, um, Julius Maggie, Suizo po siya. Suizo, um, one hundred fifty-seven years old na.
Ang Maggi.
Oh, one hundred.
At the time, mas ikwentuhan ko kayo habang nagluluto si Chef Carla. At the time, yung kondisyon ng Switzerland, parang Pilipinas ngayon, na yung nakahiwalay yung bourgeois nila at saka yung mahihirap. So yung mga bourgeois, sila, yung, sila lang yung nakaka-afford ng karne. Yung mga mahihirap din nila, wala makain. Si Julius Maggi, anak siya ng, meron silang warehouse na gumagawa ng harina. Yung harina, yung mayayaman din yung gumagamit kasi hindi rin siya afford ng mga mahihirap. So, gusto niya ituloy yung business ng daddy niya, pero gusto niya natutulungan niya yung masa. So, meron siyang na-meet na doktor, na nutritionist actually, na nakadiscover na pwede kang gumawa ng harina na plant-based. So, uh, ano siya, based on beans. Tapos yun yung binenta nila. Tapos since then, so ang unang-unang produkto ng Maggi ay sabaw. Powder din siya, na tubig lang ang ihahalo, full meal na siya.
Mm.
Kasi pag beans, di ba, source siya ng protein. So, masustansya. So, ang vision talaga ng Maggi ever since ay mag-provide ng delicious and nutritious. Nutritious. So, tinagalog lang po namin, sarap sustansya. So, one hundred fifty-seven years ago, nabuo yung Maggi dahil yun yung vision ni Julius Maggi. Siyempre, hindi na vision ng Switzerland, eh, at sila mayayaman. <laughs> Unfortunately, tayo ganun pa rin. Pero yun po, doon nagsimula si Maggi.
Maggi. O, ano kagawad?
O, diba?
<laughs> Satisfied.
Bak na ako, pag naging apply mo na yan, ano? <laughs> Ha, Chef Carla, kamusta ba siya?
Yan. So, ayan na. Binuhos ko na after saute yung gulay, nilagay na yung favorite ni ate, yung gulay.
<laughs>
Lalagyan na natin yung egg. Tapos ganito na, hintayin na natin siya maluto hanggang mabuo na siya. Konting halo-halo sa ilalim para yung liquid niya, maluto siya.
Hindi na.
But again, habang ginagawa ko, ay matitipid na tayo ng torta.
O, diba?
Para, oo.
Tapos na magluto si Chef Del kasi nandito na siya eh, diba? Lahat ng niluluto ni Chef Carla, ready na.
Pag hindi ulit masarap yan, di ako yun.
<laughs> Ma'am, ano yan?
Yung pala titikman niya rin ito para masama.
Sir, sir, kaya niya ba rin? Bumili ba?
Yun nga, mahirap kaya tayo may plato.
Ah, yun nga tatanungin ko din eh, kung paano babalik tayo.
Ayoko, baka mapahiya ako pag pinilip ko.
Yeah.
Biglang, so,
Oo. For show lang yun, sir.
For show lang.
hina ako ng konti para hindi siya.
Magkano tayo, sir? Ganun na.
Oh, hindi pa.
Ganun ang gawa ko eh. May plato.
May pasa-pasa pa eh. Pag medyo buong-buo na.
Oo. Ayun, pag tsaka ya ano.
Yung iba, pwede rin lagyan ng lid para maluto na siya. And then, i- you know, i-flip na siya pag buo na siya para na mag-brown this side.
Sir, ako down sa saging.
Dahon ng saging, ma'am.
O, pwede.
Okay.
Oo. Pwede mag-steam siya. Pwede din.
Mm.
Ayan.
Ganun, diba? Mantika. Pero yun nga, with this siguro, para din hindi kayo nahihirapan, yung sa, use a good pan when you're doing your torta.
Maganda na yung ganun.
Eh, eh,
Mm.
Di ba, pare?
Hello.
Eh, joke lang. Deliver ka. Hindi mo
For more Maggi Magic Sarap recipe, just visit maggi dot p h.
Uy, next one!
Wow.
<laughs> Parang may God tayo, no?
Ayos ah.
Oras na yun.
Hindi, hindi mo na.
So, sa Maggi website po, meron ng mga seven hundred recipes.
Yan.
Yan. Bakit ang dami namin ginagawang recipes? Ang pakay namin sa Maggi ay tulungan kayong sagutin ang araw-araw na tanong niyo. Anong luluto ko ngayon? Diba araw-araw na tanong yun, ma'am? Yan. Kaya madami nakalagay, add to grocery list. Isa-summarize niya lahat ng kailangan niyo bilhin base dun sa mga pinili niya na recipes.
So, ayan na. Si Chef Rodel ang sige. Para sure na sure. Yan.
Plato tayo, baka tumalsik yung ano.
Sige, pwede rin.
Yun.
Oh.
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 Parang pizza na yung itsura.
Ah!
Oh, diba?
Easier. Kung, kung malakas-lakas loob niyo, pwede niyo naman gawin yung ganun. Pero,
Mahina.
Pag di na nasalo, walang kakainin.
diba?
Doon na lang tayo sa sigurado na Chef Marco.
Ano parang may kulang?
Ano po?
Pandesal.
Pandesal!
Lang.
Sarap.
Ang sarap.
Mm-hmm. Kanin, sir.
Kain bibigay natin yan. Yan. So, konting ano pa, just to brown the ano, side.
O, nandito na po tatlong chef na yung nasa harap mo. Oh, my God.
Wow!
Palakpakan naman natin sila.
Ano ko,
Nice.
Wow!
So, meron na lang
Parang pizza lang,
Wow.
tayong finisher na torta.
oh.
Wow, sarap.
O, diba?
Finished product.
Nice.
Wow! Sarap.
So, at pwedeng iba-ibang ingredients yan.